Ate Nayah.
Hello po.
Um, magge-grade one ka na ba?
Opo, sa isang taon.
Sa isang taon pa. This coming ano, school year.
Mm. Opo, kasi ah, dati graduation ko eh.
Hmm, very good naman pala. Ah, pwede ko anak malaman kung anong pangarap mo paglaki mo, ano gusto mo?
Um, hindi yaya po.
Maging yaya?
Opo.
Yun talaga pangarap mo? Ba oh, sige.
Opo, kas, kasi po mas easy lang po iyan eh.
Mas easy lang maging yaya.
Mm po.
Ah, aya ah.
Kasi po, wal, wala naman aalis eh. Dito lang sa bahay aalis.
<chuckles> Ah, dito lang para sa bahay ka lang pagka hindi ka na magtatrabaho ng iba.
Opo. Aalagaan ko po na lang ay si...
Sino?
Si... Si...
Sino?
Nung two years old ako, yung kaibigan kong si Samimi.
Si Samimi ang aalagaan mo, eh, malaki na rin yun ngayon. Malaki na rin, kasing edad mo yun, eh.
Five years old.
Yes, five na rin si Samimi.
Nung four ako, four din siya.
Oo, kaya hindi mo siya pwedeng alagaan, iba na aalagaan mo. Sigurado ka na ba na gusto mong maging yaya talaga? Ah, yun pala talaga pangarap mo. Hayaan mo sasabihin natin kay tatay kung ano ang magandang course para maging yaya ka o kaya 'wag ka na lang anak mag-aral kasi pwede ka namang magyaya kahit ano, eh, hindi ka nakapag-aral.
O, sige.
Okey lang sa'yo?
Opo.
Napakataas naman pala anak ng pangarap mo. Baka hindi ano, ah, baka hindi kayang ibigay ng tatay mo 'yan, ah. Yung pangarap mo na 'yan. O sige, titingnan natin kung papayag si tatay na maging yaya ka paglaki mo, ano?
Opo.
O sige, thank you.